Maaaring ganito, mga kasama at mga ka-low carb, maaaring hindi aware ang mga mamamayan natin at maging ang ating miyembro dito sa Life Without Rice Movement. Ano? Kasi culturally, no, naikintal sa isip ng mga tao ang ganitong ideology. Tinawag na rin natin, may kukonsider itong balanced diet as part ng ideology na ipinalaganap ng high carb, low fat ideologues. No? Kaya ito mga miyembro ng Life Without Rice Movement na pumasok dito at sumubok na i-practice ang low carb sapagkat sila ay dumaranas na ng iba't ibang metabolic health concern, ay nabibitbit pa rin nila yung mga pananaw na nakagisnan nila nung sila ay matakaw pa sa carbohydrates at matatamis. Kaya nung pumasok na sila rito sa low carb lifestyle, hindi nila namamalayan na bitbit pa rin nila ang kanilang sariling framework. Tawagin natin itong framework ng high carb at low fat instead na mag-paradigm shift ang kanilang isipan, nananatili sa kanilang pananaw at isipan yung high carb, low fat na mga dating nakagisnan. Ano-ano ang mga manifestation nun, mga ka-low carb? Ang high carb at low fat manifestation sa ngayon na nagmamanifest dito sa lahat ng mga miyembrong nasa loob ng Life Without Rice Movement ay number 1. Marami pa ring low-carb practitioners ang takot kumain ng taba. Marami pa rin takot sa kanila na kumain ng karne, lalo na ng red meat. Marami pa rin takot na kumain ng mga laman loob, ng liver, ng atay, ng balon-balunan, etc. Sapagkat tataas daw ang kanilang uric acid at lalala ang kanilang gout. Ayaw nilang kumain ng ganyang mga matatabang mga pagkain sapagkat lulubha daw ang kanilang mga kolesterol. Iyon ang mga halimbawa, mga ka-low carb, na ang mga dating pananaw nila nang sila ay matatakaw pa sa carbohydrates ay hanggang sa ngayon ay nabibitbit nila dito sa loob ng low-carb living.
Yun ang dapat nating i-correct. Yun, dapat meron tayong distinction. Ano? Yung distinction nung tayo ay mga high-carb eater pa at yung distinction nung ang ating paligid at ang ating environment ay low-carb na. Magkaiba ang dalawang daigdig na yan. Iba ang framework ng high-carb, low-fat at yun yung tinatawag kong balanced diet policy framework at iba naman ang mind framework ng low-fat, ng low-carb lifestyle. At yun yung pagdidiin natin doon sa tinatawag na nutrient dense ang ating pinipili. We are into quality, not into quantity.